Good morning. Nais ko pong pasimulan ang ating pag-aaral sa simula. Kung ano po tayo, kung ano ang ating kalalagayan sa Diyos, kung tayo ba ay nilikha ng Diyos. Kaya naman, ang ating pasisimulan ay narito. I am created in God's image and likeness. Ang Biblia, alam natin na nahahati sa dalawa, Old Testament at New Testament. Maaari natin isulat ang lahat ng aklat ng Biblia mula sa Old Testament at New Testament? Kung lahat ay naisusulat natin, maaari ba nating makulayan ang lahat ng aklat na nabasa na natin? Kung lahat ay nabasa na natin, maaari ba nating kulayan ang lahat ng mga aklat sa Biblia? Nauunawaan ba natin? Maaari bang malaman kung gaano natin kadalas tingnan ang ating sarili sa salamin? Ang isa tao, base sa pag-aaral, ay tumingin sa salamin nang walang beses at higit pa sa isang araw. Bakit nga ba mahalaga na makita natin ang ating sarili sa salamin? <clears throat> Dahil tayo'y pisikal, ay kinakailangan na masuri ang ating mga sarili na pisikal. Pinagmamasdan natin ang ating mga sarili upang malaman kung ano ang mga bagay na dapat nating ayusin. O di kaya ay pandahilan. Minsan, gamit din ang pagtingin sa salamin ay nakikita natin kung sino ang mga magulang natin at ang higit nating kamukha. Ayan po. Ngunit hindi dapat nating hayaan na malimutan na meron din tayong parte ng katauhan natin na kailangan din nating bigyan ng pansin. Ito ay ang ating espiritual na katauhan. Kailangan ng bigyan natin ng parte ay atensyon ng ating espiritual na katauhan. Katulad ng atensyon na ibinibigay natin sa nating pisikal na katauhan. Yan po. <clears throat> Kaya higit sa ating pisikal na katauhan, higit na kailangan natin masiyasat ang ating espiritual <clears throat> na katauhan na mas maigi, ngunit hindi sapat ang pagtingin sa salamin upang masuri ang ating espiritu. Tama po. Kaya nga, ang sabi po sa Genesis chapter 1 verse 27, dito na ang tao, babae at lalaki, nilikha sa larawan at wangis ng Diyos. Kapag tayo'y tumingin sa salamin, makikita ba natin ang larawan at wangis ng Diyos? Ano nga ba ang larawan ng ating Diyos? Nakita na ba natin ang larawan ng Diyos? <laughs> Iyon po ang isang katanungan. In John chapter 4 verse 24, ang kadahilanan ng hindi natin makita ang larawan ng Diyos ay dahil sinabi sa John 4:24 na ang Diyos ay Espiritu. Kung gayon, paano natin malalaman na tayo nilikha ng Diyos sa larawan at wangis niya? So ngayong umaga, stop muna natin sapagkat wala na tayong oras. But ipagpapatuloy po natin hanggang sa matapos ang ating series na ito. So good morning sa ating lahat. Nawa po, sundan niyo po ito para maunawaan natin mabuti. Good morning.